Ikaw si Sir Alfredo, sir? Ikaw si Sir Alfredo? Nakay parcel, sir. Nakay par- parcel, sir. Sa imuha mo kung nakapangalan. Paid na ni siya, sir, pero ang dili lang paid kay ang delivery. Imo Alfredo Repalda maka, sir, no?
Wala wala ko.
Yes, sir, di pa.
Sir, mag-video lang ko ha, pang prove lang ah, na-deliver na namo dere.
Imuha mo nakapangalan worth five thousand sir.
Re, re, ot. Tabangi.
Dili pa siya bayad.
Ang delivery.
Ang kani, sa imuha man nakapangalan, imuhang picture, pangalan gid niya.
Boss.
Check na lang ko, sir. Sabi niya, sir.
Ay lang.
Ah, bako'y kwarta?
Way, nag-order kasi yung order mo na pa.
Ha?
Kasi maging kuan na mo na.
Ambo to, ambo to ba din dire?
Sa imuha siya nakapangalan, Sir Alfredo, mangha ka, sir.
Ha? Alfredo Repalda.
Oo, imuha siya nakapangalan sa sir. Happy birthday, sir!
Ah! Happy birthday!
Happy birthday!
Hey! Wow, di ay! <laughs> Salamat.
Gatik na ka lang. Happy birthday!
Gatek na iko.
Happy birthday.
Ka, sir. Na-message mo ang anak, sir, sa imuha.
Ay.
Sige.
Ha?
Hey, Mommy!
Mami?
Yung message mo na ni Lolo. Lolo, may man na ni Mami.
Mami lagi.
Surprise! Ay, ato pa.
Oh. Ano? Salamat. Nak nganong nagpadada pa bang kaoy?
Dili man ni video call.
Message na message.
Video na.
Message lang.
Hi, Papa. Ako diay ni imuhang gwapa nga anak. Charet. Kay kung mulitog di ko gwapa no, nabi din na muri oh. Di ba, Ming? Bitaw pa. Today is your special day o gusto lang tika i-greet og happy seventy-fourth birthday. Wish nako para sa imuha pa um, good health na ka permi. Ug hatagan ka og daghan pang uh, katuigan nga mag-celebrate sa imong birthday kauban nila kay especially layo man ko, dapit ako sa Planet Leme. Pero ay kabala ka kay wala man ako nakalimti. Um, Pa, binangga kaayo ta ka. Oh, dili lang halata. Kabalo na biya ko sa dili ko siya nga pagkaanak. Kung kaya nako siya daumon, kung kaya nako siya itago, <sighs> itago ra biya jud na nako. Unta pa, happy ka sa akoang surprise para nimo. Ug sorry kung taod-taod pud ko nga wala nagparamdam sa imo, wala ko nagatawag kay kabalo na ka, magdrama na pud. Hilak-hilak na pud ko, diba? Um, ay lang kabalo ka sa kuha diri kay okay ra man ko. Um, ikaw man pag-amping diha, kung na imong lawas, likayan na ang dapat likayan. Mm. Mapa kani akong surprise nimo, uh, deserve nimo ni isip amahan sa walo ka nimo, walo nimo ka anak. O unta happy ka ani. Dugay ra nako ni siya giplano pero syempre karon pa man birthday nimo, so karon pa na dayon. O dili na lang kay nako taason ba kay basin nagtulo na na imong sipon diha. <laughs> Joke lang. O unta happy ka ani. Subo ko, happy seventy-fourth birthday. Uh, enjoy your birthday, Papa. Love love kaayo ta ka. Uh, see you puhon-puhon. Pa. Wala ko naghilak ha. Nagtangkagitang kaso lang ko. Kasi bawal ako ba. Pila ka take na ko ni gibuhat.
Amping na lang.
Bitaw pa. Happy birthday. Enjoy your birthday.
Saan message nimo sa imong anak, sir?
I love you so much.
Message nimo sa imong anak.
Ah, Amisin ako sa akong anak nga magamping siya didto kay layo kayo ang iyang gitrabahoan. Mao ra nang akong ikakuan sa iya.
Apat lulo. Apat lulo.
Pasalamat pag ko sa iyang gibi padala niya dire. Gawa jud ko kay baluan ni abi na ko unsa ning kuan ni. Maraming salamat gyud kayo.
Happy birthday, sir.
Yes, sir.
From MaricelAdtoonShopandlove, Surprise Bun delivered.